Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. <clears throat> Ito naman pong kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin very good na topic for today. Paano makaipon ng pera kung maliit ang sahod. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Alam nyo guys, dito sa Pilipinas ay napakamahal ng mga bilihin, gastusin sa mga produkto at serbisyo. At ang sahod dito ng ordinaryong mamamayan ay napakaliit. Last time, tinanong ko po ang aking kakilala dyan po sa N C R or National Capital Region, ang daily wage po ay pumapalo na po ng six hundred ninety-five. However, outside N C R, sa mga probinsya tulad po ng Cavite, Laguna, dito po sa Negros, I think less than po five hundred or four hundred pesos or four fifty, hindi ko po alam ang exact amount. Kung ikaw lang mag-isa, wala kang asawa at mga anak na pinapaaral, pinapakain at responsibilidad, uh, kasya yon kung hindi ka ma- ma- maging maluho sa sarili. Kaso lang, kung may family ka, may mga anak at asawa, asawa mo walang trabaho or pinagkakitaan or maliit na negosyo, hindi ka talaga makapag-save ng pera. So video natin, pag-usapan po natin ano ba ang mga diskarte or mga tips para makapag-ipon ng pera kahit maliit ang sahod. Alam natin guys, hindi lahat ng tao ay nabigyan ng pagkakataon na magnegosyo. Ang negosyo po ay isa sa mga paraan para magkaroon ng malaking kita or maging mayaman. Hindi lahat ng tao ay nabigyan ng Diyos ng pagkakataon at mahirap magnegosyo guys. Wala pong kasiguraduhan kung ang negosyo ba ay tatakbo ng maganda or hindi. Ang pag-ipon ng pera kahit maliit ang sahod ay posible. Pero kailangan ng disiplina, tamang pag-budget, at simpleng lifestyle. Narito ang mga practical tips na masishare ko sa inyo. Number one, gumawa ng budget plan. Isulat lahat ng kita at gastos. So it means, magkano ba ang kinikita mo sa trabaho mo kada buwan? Gumamit ng simpleng, simpleng formula, kita minus ipon equals gastos. Or kita, gastos equals ipon. Okay? Ikalawa, magtakda ng fixed na ipon kada sahod. Magkano ba ang gusto mong isi-save? Kahit maliit lang, consistency ang susi. Halimbawa, fifty pesos kada araw ang gusto masisave. Sa isang buwan, meron kang one thousand five hundred pesos.
Or kada buwan, kada cut-off, fifteen thirty, magsisave ka ng five hundred pesos. So, fifteen days, five hundred. Another fifteen days, five hundred, meron kang one thousand. Sa isang taon, may twelve thousand pesos ka. Gumamit ng alkansya method or digital wallet para hindi matukso. Pangatlong tip, tipirin ang daily expenses. Magbaon ng pagkain kaysa bumili sa labas. Gumamit ng public transport kung kaya. Mag-shopping lang kung kailangan, gamitin ang grocery list. Ilista po. Ikaapat, bawasan ang utang. Nako po, lahat siguro umuutang, no? Mas mahirap mag-ipon kung laging may binabayarang interest. Unahin ang pagbabayad ng utang lalo na kung may mataas na interest, mga credit card. Lima na tip, maghanap ng extra income. Online selling, freelance work, part-time jobs, or mga racket gaya ng buy and sell, baking or cooking orders, load business, e- e-wallet, cash in, online surveys or task. Pang-anim na tip, para makaipon kahit maliit ang sahod, iwasan ang impulse buying. Maghintay ng twenty-four hours bago bumili ng hindi planadong bagay. Tanungin ang sarili, kailangan ko ba talaga ito? Ang masasabi ko yan guys, kung kailangan at kaya ng budget, bilhin mo. Kung hindi kailangan, pass lang muna. Pangpito, gumamit ng financial tools kung gusto mo. Mobile apps, money manager, wallet, GCash, Save para matrack ang gastos. O, o mag-operate ng separate savings account na walang A T M para hindi madaling mag-withdraw. So, yun po guys ang ating mga tips, no, para makapag-save kahit maliit ang sahod. Kahit malaki or maliit, dapat po disiplinahin natin at magiging consistent sa pag-save ng pera. Alam natin dito sa mundo, kung wala kang pera, mahirapan talaga tayo mabuhay. Yun lang po guys ang mga tips. Sana po may napulot po kayong aral. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all. Ingat po tayo lagi.